Hello, what's up? Hello Philippines, hello world. Good morning. Ito na naman po tayo magre-react at magko-comment dito sa isang nagva-viral na video regarding dito sa welga na nangyari diyan sa Manila nitong nakaraan lang para dito sa pagsuporta kay Pastor Quiboloy. Nakakalungkot isipin, nakakainit ng ulo, nakakakulo ng dugo. Totoong sa mga panahon ngayon na ang prinsipyo ng tao ay nababayaran na. Nung matagal ko nang sinasabi na ang labanan ngayon is pera-pera lang, lumalabas talaga ang totoo. Ginagawa ang lahat ng mga taong nandito sa posisyon at mga taong gumagamit sa tao ang paraan para makatakas sa lahat ng kaso at mga pagkukulang nila sa tao. Tingnan natin kung anong nangyari, kung bakit galit na galit ang mga taong to kay Pastor Quiboloy na sinuportahan nila mga ilang oras lang ang nakaraan.
Magkano ang pangako sa inyo ng bayad para pagsuporta kay Pastor Quiboloy?
Sabi kasi sabi, 500 daw eh.
500. Taga saan po ba kayo?
Taga San Jose, Bulacan po.
San Jose, Bulacan.
Opo.
See, ganito na talaga kalupit ang mundo. Ginagamit lahat ng mahihirap, ginagawa lahat ng paraan para lang makalusot at makatakas sa lahat ng kasong hinaharap. Ginagawang bobo, which is bobo naman talaga, ginagamit lahat ng pwedeng magamit, binabayaran lahat ng pwedeng bayaran. So, totoo ngang ang lahat ay may halaga.
Magkano po nakuha nyo?
Eh, wala po eh. Tinakbuhan po kami, sir, eh. Tapos pinakain lang po kami. Iniwan kami dito.
Nakabus po ba kayo? Naka-jeep?
Naka-jeep lang po, sir.
Sa isang jeep, ilan po kayo?
Yan. Sa sarili nilang mga tauhan din, may corruption pa rin nangyayari. Wala talaga tayong magagawa. Pag korupsyon o sa maling gawa nanggaling ang pera, sa maling gawa din mapupunta.
Hindi ko po mabilang, sir, kung ilan kami, sir, eh.
Okay, pero sir, yung pinaglalaban po ba dyan, naintindihan nyo po ba? Hindi?
Eh, hindi ko maintindihan, sir, eh.
Basta
See, wala silang alam. Basta laban lang, laban lang.
Katulad ng People's Initiative, wala silang alam, basta pirma ng pirma lang. Diba ganun din, pera-pera lang din ang labanan. Wala na tayong magagawa, ganito na talaga kalupit ang mundo natin dito sa Pilipinas. Ang panalangin ko lang sana, dumating ang panahon na matuto at magising ang tao na hindi lang pera ang mahalaga sa mundo. Kung gusto natin ng matiwasay na buhay, magsumikap tayo, magplano at matuto.
Ang usapan?
Ang usapan.